Tanghali na ako, tanghali na ako, wala nang oras para maghanda ng almusal ko.
Meow! Sinisiyasat ang kaligtasan ng pagkain bilang dalawang libo dalawang daan animnapu't anim, mag-ingat.
Inuulat ng punong tanggapan na ang mga dayuhang bakterya na B. gladioli pv cocovenenans ay sumasalakay na. Umaatake sila sa pamamaraan ng paglalabas ng bongkrekik acid na hindi nakikita at walang amoy. Kapag tinatamaan ng tao, maaari silang makaranas ng pagduduwal, pagsusuka, pagtatai, panghihina at maaaring sanhi ng kamatayan. Kailangan nating mag-ingat.
Nag-uulat matalinong pusa, ako ang dakilang tagapagsiyasat ng kaligtasan sa pagkain bilang dalawang libo dalawang daan animnapu't anim. Huwag mag-alala, kayong-kaya kong harapin ang atake ng bongkrekik acid mula sa mga dayuhang bakterya ng B B B.
Ito ang senyales ng pag-atake ng bongkrekik acid mula sa mga dayuhang bakterya ng B G C. Sigurado ka ba? Bumili ka ng ligtas na sangkap ng pangluluto?
Siyempre, bilang tagapagsiyasat ng kaligtasan ng pagkain, kailangan kong pumili ng sangkap na may certified supplier sticker.
Paano naman ang mga iyon?
Oh, ang mga iyon, ang mga iyon ay para lamang maipakita sa mga manonood. Alam mo, ako ay isang tagapagsiyasat ng kaligtasan. Sige, kailangan ko nang maghanda ng almusal ko.
May nakalimutan ka ba, ha?
Ha?
Kailangan mong suriin kung sariwa ba ang pagkain.
Oh, halos nakalimutan ko. Huwag kang mag-alala. Ako ay isang tagapagsiyasat ng kaligtasan sa pagkain. Hayaan mo, tuturuan kita. Sundin ang dalawang hakbang na ito upang matiyak ang kasariwaan ng mga sangkap. Isa, pansinin ang petsa. Expire, pakete nito, suriin kung ito ay expire na ba o hindi pa. Pangalawa, suriin ang pisikal na kaanyuan ng pagkain. Kung mapapansin mo ang anumang pagkakaiba nito, tulad ng pagbabago ng kulay, paglambot, pagkaroon ng amag, pag-asim o masamang amoy. Kahit hindi ka sigurado kung ito ay masisira na, mas mabuting maging ligtas at huwag kainin ito. Hayaan mong akong sabihin sa iyo ang tungkol sa mga pamamaraan ng pag-iimbak ng pagkain. Tandaan, una, unahin ang lumang pagkain. Pangalawa, paghiwalayin ang hilaw at lutong pagkain. Pangatlo, itago ang pagkain sa tamang temperatura. Kita mo, walang problema. Sige, oras na para maghanda ng almusal.
Meow! Hugasan ang iyong kamay gamit ang wastong sabon sa loob ng dalawampung segundo.
Tama, papunta na ako sa lababo para maghugas ng aking kamay.
Meow! Kapag ang pansit matagal na babad sa tubig, maaari itong masira at madaling atakihin ng mga lason ng bongkrekik acid. Tandaan, dapat paghiwalayin ang hilaw at lutong pagkain.
Oh, hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan?
Kailangan kong tiyakin na lubusan mong niluluto ang mga pagkain. Kung hindi, ay magtatagumpay ang dayuhang bakterya ng B G C. Saglit, kainin agad ang nihandang pagkain at ilagay sa ref ang mga natira.
Ah! Mga dayuhang bakterya ng B B B!
Ito ang mga dayuhang bakterya ng B G C. Habulin ito, nasa panganib ang iba. Ang lagayan ng self-service sauce area sa karinderya ay madaling masugod. Palaging lagyan ng level ng petso, expire at ilagay sa ref ang mga sauce upang maiwasan ang pagkasira. Sa wakas, ligtas na ang lahat! Meow, mag-ingat!
Ang dayuhang bakterya ng B G C ay maaaring maghahanda upang muling salakayin ang iyong kusina.